Po ay mag-umpisa sa ating pag-aaral sa salita ng ating mahal na Diyos. Magandang magandang hapon po sa ating lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Ang pagpapala ng Diyos ay sumatin lahat sa pamamagitan ng kanyang banal na, kas- banal na kasulatan, ang Biblia. Ang ating pong pag-aaralan ay may kinalaman po sa mga pandaraya ni Satanas. Ating alamin ang mga bagay na kanyang ginagawa, sapagkat ito po ay isang mahalaga upang tayo ay hindi matukso o madaig ng dyablo, sapagkat ang ating panahon ay nagpapatuloy na laganap ang hayag ng mga gawa ng mga tao. Sapagkat dito po sa aklat po ng Ikalawang Timoteo three, ang chapter three at one hanggang five, ipinapakita po dito ang kalagayan ng ating sanlibutan. O ano po ang ating naranasan at nakikita sa ating panahon ngayon, o ano ang mga ugali ng mga tao ang ating nasasaksihan. Sabi po dito, ito po ay pahayag o propesiya ng banal na kasulatan tungkol sa kaugalian ng mga tao sa sanlibutan. Sabi dito ni Apostol Pablo, sabi dito, datapwat alamin mo, alamin mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib, o sa ibang salin ay kapighatian, kahirapan. Bakit daw po? Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagpatungayaw, masuwain sa magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, walang pampalubag loob, Mapalabintangin, walang pagpipigil sa sarili, mga mabangis, hindi maibigin sa mabuti, mga lilo, matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan, kaysa maibigin sa Diyos. Ito po yung pahayag ng banal na kasulatan na ugali ng sangkatauhan ay ganito at nakikita at hayag. Dahil po sa kawalang pag pagtuklas, pagbabasa ng banal na kasulatan. Kaya nga po panawagan sa atin, ito na po ang panahon upang tayo po ay mag-aral na ng banal na kasulatan, ang Biblia, ang salita ng Diyos. Madali pong makuha ang salita ng Diyos sa panahon natin. Kahit i-download na natin ito sa cellphone, mababasa natin ang Biblia. Sapagkat ang Biblia po ang magtuturo sa atin kung ano ating mga karakter at mga pag-uugali na hindi nararapat sa kalooban ng Panginoon. Sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan sa ikalawang Timoteo tres sais, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos, ay mapapakinabangan. Una ay sa pagtuturo, sa pagsaway, sa pagtutuwid, sa pagsasanay sa katwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging ganap, nasasangkapan lahat sa gawang mabuti. Ang Biblia ay madali po nating mababasa sa ating panahon, sapagkat madali po itong makuha. Pero darating ang panahon, mga kaibigan, na ang banal na kasulatan ay hindi natin matatagpuan. Kahit anong hanap natin, hindi natin ito makikita. Sapagkat inihayag po ng banal na kasulatan, ang propesiya ng Panginoon ay nilagay sa nakasulat sa aklat ng Amos onse. Ito po ang sinasabi, narito ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoong Diyos, na ako'y magpasapit ng kagutom sa lupain, hindi kagutom sa tinapay o kauhawan man dahil sa tubig, kundi sa pakikinig ng salita ng Panginoon. At sila'y magsilaboy sa dagat at sa dagat, at mula sa hilagaan hanggang sa silangan, sila'y magsitakbo at parot parito upang hanapin ang salita ng Panginoon at hindi na masusumpungan. Darating ang panahon, mga kapatid, na hanapin natin ang salita ng Diyos. Ito po hindi natin makikita, hindi natin masusumpungan. Habang may panahon pa, Atin pong saliksikin ang Biblia at basahin ito, sapagkat ito po ang magtuturo sa atin para makilala natin ang Diyos at ang ating buhay ay may ayon sa nakasulat dito. Sapagkat ang Biblia ang magtutuwid sa atin, magtuturo sa atin, at magsaway sa ating mga maling paniniwala at mga mali nating mga pag-iisip. Walang iba, ang Biblia ang magtuturo. Kaya sinasabi ng Isaiah thirty-four verse sixteen, inyong saliksikin ang aklat ng Panginoon at inyong basahin. Kahit isa sa mga ito hindi magkukulang, walang mangailangan ng kanyang kasama, sapagkat inutos ng bibig ng Panginoon at tinisan sila ng kanyang banal na Espiritu. So ang Biblia po ay nananawagan ng Diyos na atin na po itong basahin at alamin ang nakasulat para makita natin ang ating pamumuhay na ito po ay magbigay ng kaluguran sa ating Diyos. Sapagkat hayag sa huling araw, ang ugali ng mga tao ay nasusulat po sa aklat ng Timoteo. Kaya nga po, kapatid, sa ating panahon, bakit ganito kasama ang ating sanlibutan? Bakit maraming kriminal, maraming mga karahasan, maraming mga gawang masasama? Dahil po ang gawain ni Satanas ay patuloy na gumagawa sa sanlibutan upang ang tao ay dayain, linlangin sa mga bagay na sa sanlibutan. Sabi po ng aklat ng Apokalipsis twelve verse twelve, sabi dito, kaya't magalak kayo, o mga langit, o kayong nagsitahan dyan, sa aba ng lupa at dagat, sapagkat ang dyablo'y bumaba sa inyo na may malaking galit sa pagpaalam niya na kaunti na lamang ang kanyang may panahon. Ang panahon ng dyablo ay maikli na lamang. Kaya ang kanyang pagsisikap na dayain ang mga tao ay patuloy niyang ginagawa sa mga bagay na makasanlibutan. Ang dyablo, ang kanyang karakter po, siya po ay isang mandaraya at isang sinungaling. Ito po'y mababasa natin Inihayag ng banal na kasulatan ang karakter at pag-uugali ng Diablo. Sabi po dito, kayo sa inyong amang Diablo at ang mga nais ninyong ng inyong ama ang ibig ninyong gawin, na siya isang mamamatay tao buhat ng una at hindi natili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng kanya, sapagkat siya isang sinungaling at ama nito. Yan ang karakter ng Diablo. Ang lahat ng kasinungalingan ay gawain ng Diablo, sapagkat hindi siya nanindigan sa katotohanan. Kaya nga, kapatid, ating alamin, ano, ano't bakit mayroong Diablo? Saan ba ito nanggaling? Para makita natin ang kanyang mga pandaraya, ating alamin. Ang sabi po dito sa unang Juan tres otso, sabi dito, ang gumagawa ng kasalanan ay sa Diablo, sapagkat buhat ng pasimula ay nagkasala ang Diablo. Sa bagay na ito'y nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang mga gawa ng Diablo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, ang gumagawa daw po ng kasalanan, kaninong panig siya? Ay sa Diablo. Ano ba ang kasalanan, mga kapatid? Sabi ng unang Juan tres four, ang sino mang gumagawa ng kasalanan ay lumalabag din naman sa kautusan. At ang kasalanan ay paglabag sa kautusan. Yan po ang dahilan bakit nagkakasala ang tao. Dahil po lumabag sa kautusan ng Diyos. Kung walang kautusan, wala rin pong kasalanan. Kaya kung walang kautusan, walang kasalanan. At kung walang kasalanan, wala pong tagapagligtas. Bakit dumating si Kristo upang iligtas ang sangkatauhan? Sapagkat po lahat po ay nagkasala. Ang lahat ay lumabag sa kautusan ng Diyos.
Kaya sabi dito, ang gumagawa ng kasalanan ay sa dyablo. Kung patuloy nating labagin ang kautusan ng ating Panginoong Diyos na siyang pundasyon ng kanyang pamamahala sa langit at lupa, at itong kautusan ito ay ito rin gagamitin ng Diyos sa paghatol sa lahat ng mga tao, ay nasa panig tayo ng dyablo. Kaya sabi dito, ang, pa, ang gumagawa ng kasalanan ay sa dyablo. Sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkasala ng dyablo. Sa bagay nito ay nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang gawa ng dyablo. Dumating ang ating Panginoong Kristo para po tayo po ay tubusin sa ating mga kasalanan. Dahil po lahat ay nagkasala. Sabi ng Roma tres twenty-three, yamang ang lahat ay nagkasala at hindi nakaubos sa kalooban ng Diyos. Kung lahat ay nagkasala, ano ang kabayaran ng kasalanan? Sabi ng Roma sais twenty-three, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Datapwat ang kaloob ng Diyos na walang bayad ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Ginawa na po ng ating Panginoong Jesucristo. Tinultukan na niya ang gawa ng dyablo sa Kalbaryo ng krus. Si Kristo po ay namatay at ang kanyang dugo ay sapat sa ating mga kasalanan para po tayo mapatawad. Ang ating pong bahagi, sumampalataya sa Diyos at sa sakripisyo ng ating Panginoong Kristo. Bilang mga makasalanan, ating isa-isa sa kanyang ating kasalanan, isurrender. Ipahayag natin ating mga paglabag sa Diyos sapagkat si Kristo ang magpapatawad sa ating mga kasalanan. Sa unang Juan one nine, kung ipahayag natin ang ating mga kasalanan, sabi ng Panginoon, siya ay tapat at banal, at tayo linisin sa lahat ng ating kalikuan at papatawarin. Ang dyablo ang siyang mandaraya sa lahat ng bagay. Hindi siya nanindigan sa katotohanan. Kaya ang tanong, bakit nilikha ng Diyos ang dyablo? Totoo bang nilikha ng Diyos ang dyablo?
Hindi.
At saan ba ito nanggaling? Saan ba nanggaling ang dyablo? Sabi po dito sa Lucas, eighteen, chapter ten, verse eighteen, sabi po dito, at sinabi niya sa kanila, nakita ko si Satanas na nahulog sa langit gaya ng lintik na mula sa langit. So, ang diablo po ay mula sa langit. Ngayon, ang tanong po ay, paano nakapunta ang diablo sa langit? Nilikha ba ng Diyos ang diablo? Alam niyo, mga kapatid, kailangan natin malaman ang pagdaraya ni Satanas ng diablo. Sapagkat po, yung pagdaraya na ginawa doon sa, sa langit ay binagsak niya dito sa lupa. Ang digmaang naganap sa langit ay pinagpatuloy dito sa lupa. Kaya nga po nagkaroon ng labanan doon sa langit at ang Diyos, sapagkat si Satanas ay hindi sumunod sa kalooban ng ating Panginoon, sa kanyang kautusan. Sabi po rito, nagkaroon po ng digmaan doon sa langit. Dito po mabasa natin sa Apocalypse twelve, seven hanggang nine. At nagkaroon ng digmaan sa langit. Si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagdigma sa dragon, at ang kanyang mga anghel nakipagdigma. So, mayroon pong digmaan na naganap doon sa langit. Si Miguel at ang kanyang mga anghel, at ang diablo at ang kanyang mga anghel. Subalit sa digmaang ito, ano ang nangyari? Sabi dito, ngunit hindi sila nagwagi. Ngunit hindi sila nagwagi. Ni wala nang lugar pa man sa kanila sa langit. Ayan. Kumila. Ayan. Tinapon ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang mandaraya sa buong sanlibutan. Siya ay tinapon sa lupa at ang kanyang mga anghel ay tinapon kasama niya. So ang digmaang naganap sa langit, ay nagpapatuloy po sapagkat ang dyablo ay inihagis dito sa lupa. At sabi nito, itinapon ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinawag na dyablo at Satanas, ang mandaraya sa buong sanlibutan. So sino po ang nandaya sa buong sanlibutan? Walang iba, ang dyablo. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, ang gawain ng dyablo ay magsinungaling. Ang gawain ng dyablo at tayo po ay sumuway sa kautusan ng Diyos. Sapagkat ang sino mang gumagawa ng kasalanan ay sa dyablo. At kung alamin natin ang kasalanan, ano ang kasalanan? Ang sino mang gumagawa ng kasalanan, lumabag naman sa kautusan. At ang kasalanan ay paglabag sa kautusan. Ayan. So, nakikita natin na ang dyablo ang siyang mandaraya sa buong sanlibutan. Dinaya niya ang mga tao upang hindi sumunod sa utos ng Diyos. Kaya nga po ang panawagan, ang panawagan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang anghel sa aklat ng Revelation, panahon na upang tugunin ito. Ng anghel, at nakita ko isa pang anghel na lumipad sa gitna ng himpapawid na may walang hanggang ebanghelyo na ipahayag sa mga naninirahan sa lupa, sa bawat bansa, wika at bayan. Sinabi niya malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya. Sapagkat dumating ang panahon ng Kanyang paghatol, sambahin ninyo ang gumawa ng langit at lupa at ng dagat at ng bukal na tubig. Ang panawagan ng Diyos sa pamamagitan ng mensahe ng anghel sa aklat ng Revelation, ng mensahe ito ay mabuting balita. At ang mabuting balita kailangan ipahayag sa buong sanlibutan na ang tao ay magkaroon ng takot sa Diyos. Ano ba ang sinasabi ng Biblia? Ang salitang takot sa Diyos. Sa Ecclesiastes twelve verse thirteen, ito ang binabanggit. Ito ang wagas ng bagay, lahat ay marinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao.
Paano natin susundin ang kautusan ng Panginoon? Sapagkat ito ang buong katugunan ng tao bilang pagkilala sa Diyos na ating manilikha.
Tay. Tay.
Paano natin susundin? Hindi po mahirap sundin ang kautusan ng Panginoon, sapagkat ang pagsunod ito sa pamamagitan po ng pag-ibig.
Tay.
Sinasabi ni Jesus Christ sa uno, sa Juan fourteen fifteen, kung ako ay inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. At ang aklat ng unong Juan five three, sinasabi doon, ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos, sapagkat ang mga utos ng Diyos ay hindi mabigat. Marami pong nagsasabi na mabigat daw ang kautusan ng Diyos. Pero kung ang Diyos ay nagbigay ng kautusan, hindi niya ibigay ang kautusan kung ito po'y mahirap sundin ng tao.
No power, please charge battery.
Sapagkat ang kautusan ng Diyos ay hindi po mabigat, magaan po ito. Ang pagtupad sa kautusan ng Diyos ay pamagitan ng pag-ibig. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, ng buong lakas mo, at ng buong kaluluwa mo.
No power, please charge battery.
Ito ang dakilang unang utos. At ang pangalawa ay ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos ito ay nakasalig ang buong kautusan. Kung mahal natin ang Panginoon ng buong puso, ng buong lakas, buong kaluluwa,
No power, please charge battery.
itong apat na kautusan ay pag-ibig sa Diyos. At itong lima ay pag-ibig sa kapwa. Ang unang utos ay huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Sabi ng Exodo twenty verse one hanggang seventeen. Unang utos, unang batas ng Diyos.
No power, please charge battery.
Sabi ng Diyos, huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Ang pangalawa ay huwag kang gagawa ng anumang larawang inukit, anumang kawangis, anumang nasa langit, o nasa ibabaw ng lupa, o nasa ilalim ng lupa. Huwag mong iyukuran sila o paglingkuran man sila, sapagkat ako, Panginoon ng Diyos, ay Diyos na mabubuhay,
No power, please charge battery.
na aking dinadalaw ang katabalasan ng mga magulang mula sa ikatlo at kapat na salinlahi na napupo sa akin. Subalit sinabi ng Panginoon, ngunit pinapakitaan ko ng libo-libong wagas ng pag-ibig ang libo-libong umibig sa akin.
Power off.
Ang pangatlong utos Naglubat. Yan. Ang pangatlong kautusan ay sinasabi ng Panginoon sa Exodo twenty verse seven, huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan, sapagkat hindi ariisala ng Panginoon ang sino mang gumagamit sa kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Ang ikaapat na kautusan ay sinasabi, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ingatan itong banal. Anim na araw kang gagawa ng iyong gawain, ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na yan ay huwag ka gagawa ng anumang gawa. Ikaw ng iyong anak na lalaki at babae, ang inyong aliping babae o lalaki, ang iyong dayuhan, na sa loob ng iyong pintuan daan. Sapagkat sa loob ng anim na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, at ang dagat at lahat na naroon, at nagpahinga sa ikapitong araw. Kaya't binasbasan ng Panginoon ang araw ng Sabat at ginawa itong banal. Ang ikalima ay igalang mo ang iyong ama at iyong ina, upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Ang ika-anim ay huwag kang papatay. Ang ikapito ay huwag kang mangangalunya. Ang ikawalo ay huwag kang magnanakaw. Ang ikasiyam ay huwag kang magbibintang sa iyong kapwa. Ang ikasampu ay huwag mong ibutin ang mga bagay na anong nasa iyong kapwa. Ang sampung utos ay nahati po sa dalawa, pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. Kung mahal natin ang Panginoon, tuparin natin ang kanyang kautos, kautusan, itong apat, na huwag tayo magkakaroon ng ibang Diyos sa harap niya. Anong ibig sabihin na huwag kang magkaroon ng ibang Diyos sa harap niya? Ang unang utos ay nagpapakita ng katapatan, loyalty, na ang Diyos lamang dapat nating paglilingkuran at sasambahin. Hindi na mga bagay sa sanlibutan. Siya lang nating sasambahin. Susundin natin ang Diyos sa pamamagitan ng ating pagmamahal. Yan po ay nagpapakita ng katapatan sa Diyos, ang unang utos. Ang pangalawa ay ipinagbabawal ng Panginoon ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, mga rebulto, anumang imahe na sa sanlibutan ito. Yan po ay kasuklam-suklam sa harapan ng Diyos. Ang ikatlo, dapat ating respetuhin ang pangalan ng Diyos. Huwag nating babanggitin sa anumang bagay, sapagkat ang pangalan ng Diyos ay banal. Ang ikapat, huwag nating kaligtaang ipangilin ang araw ng Sabat, sapagkat ang araw ng Sabat ay banal na araw. Yan ang tanda ng Diyos bilang manlilikha at bilang tanda ng kanyang paglikha sa, lip, sa sanlibutan ito, sapagkat sa anim na araw, ginawa ng Panginoon ang langit at lupa at ang dagat at lahat ng roon, at nagpahinga sa pitong araw, kaya binasbasan ng Panginoon ang araw ng Sabat at ginawa itong banal.
Ano kahigilan mo? Ano?
Yan po ang katotohanan na dapat nating malaman sa ating sanlibutan. Na ang kautusan ay dapat ingatan at sundin ito. Sa pamamagitan